Ogie Diaz, good news, possible na umabot na agad sa billion gross sa loob pa lang ng dalawang araw. Ganyan kalakas sa taong bayan. Unang araw pa nga lang, pinaulanan na agad ng KimPau fans ang lahat ng sinehan mula Luzon hanggang Mindanao. Kaya nga nagdagdag din ng mga sinehan, umabot na sa three hundred plus ang binukas para lang mas mabilis makapanood at maganda ang flow ng mga susugod sa mall. Kasi nakita din agad before pa mag-start sa premier night pa nga lang napuno ang S M Megamall. What more pa kaya ngayon na maraming tao gustong makapanood? Weekdays pa lang, pero ramdam mo na na nag-effort lahat. Curious din talaga sa maganda yung mga feedback kahit sino masasabik. Ayon na sa mga komento, congratulations! Nakakakilabot sa saya. Ang ganda ng mga review mula sa mga directors, artists, and fans. Nagustuhan talaga nila ang movie. Ayon pa sa isang komento, wow! Congrats! Deserve na deserve. Labas mga bashers ng team. Hindi niyo mapapabagsak ang mga may mabubuting puso at naniniwala sa Diyos. Kaya yun ang kakampi niya. Tama na mga bashers, kahit anong gawin ninyo, hindi sila mapapabagsak at huwag ikukumpara sa iba. Spread love na lang, magsuportahan sa tagumpay ng iba. Congratulations na agad, KimPau!